Sama si Yayoy, sama ko. Pag di siya sumama, hindi ako sama. Tsaka kapag hindi siya sumama, sign na to para bitawan ko na kayong dalawa ni Juana. Pwede yan. Naihingi kasi ako pag kaming dalawa lang. Gusti ko kung gagawin ko. Habakan mo yung kife niya. Yan yung gagawin mo. Ayaw mo Ayaw mo sa kife ni Juana? Tutulungan mo kung saan kami pupunta. Hindi, pag ako nagturo sa'yo, kung sa'yo pupunta. So go agad. Boss! Naku-visita. Harapin niya din. Let's go! Kasama si Petty? Yes double date? Double date pala trip nyo, tapos ako aayain nyo mag-isa. Sige, mag-inis nyo to. O, oh, ayan, apat tayo sa likod. Sira ang gabi nyo. Sige, ngayon, no? Wala nang date. Pagagana. Oh, Ayun, dito tayo ngayon para i-vlog yung dalawang couple na kupo. Pinakita ko. Okay na yan, may papakita ako. Ano yan? Chocolate yan. Para chocolate. Ano yan? Kala ko kasi ito na yung part 69. part 69. Ayaw mo? Ayaw mo? sa phone ta. O, kung anong dala mo? Pitik mo na may bulaklak ko. Ang ng bulaklak mo! ah. Yung bulaklak po, gusto mo rin bang tikman? Di ba na si Henry? O, oh, ano? <laughs> Maya, mukha mo? Gusto mo mukha mo? Kaya rin Ang aarte nga naman. Ang <laughs> <laughs> aarte nga sa totoo lang. <laughs> My hair dyan. malaga. <laughs> oh, huwag ka mag-hotdog. Bawal. <laughs> Sana all may hotdog. Sana all may hotdog. <laughs> ano yan? Bakit? Gusto mo na independent? Binubuksan ko lang yung pinto! Ako dapat magbubukas. Ayan, pumasok ka. Binuksan yung